Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. AKSYON BREAKING!
Magandang gabi, ako po si Cristina Lazo at narito na ang mga balita sa oras na ito. Binulabog ng pagsabog ang mga residente sa Barangay Poblacion sa Cotabato City ngayong gabi. Para sa detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Erel Cabatbat. Erel?
Cristina, isang pagsabog na ang yumanig sa likod ng Marine Detachment dito sa Cotabato City bandang alas otso ng gabi. Sa paunang investigasyon, isang granada ang sumabog sa gate ng thirty-first Marine Company sa Old City Hall, Poblacion six, Cotabato City. Wala naman nasaktan pero nagkagulo ang mga residente, lalo na't marami ang papauwi o kumakain sa plaza. Tumigil din ang mga sasakyan at hindi pinadaan ang mga ito malapit sa Old City Hall. Inimbestigahan ng P N P at ng First Marine Brigade ang anggong pananakot, gulo at pagnanais na saktan ang Marines na nasa loob ng compound bilang motibo sa pagsabog. Posible rin daw na may kaugnayan ito sa politika. Tumanggi naman ang mga otoridad na magsabi kung sino ang mga posibleng suspect sa nangyaring pagsabog dahil masyado pa raw maaga para matukoy ang mga ito. Hindi ito ang unang pagkakataon anya na niyanig ng Cotabato City, pero ito ang unang insidente na sa mismong likod ng gate ng Marines may inihagis na granada. Cristina?
So Erel, kamusta naman ang sitwasyon dyan? Kalmado na ba? Tensyonado pa rin? Pakilarawan naman sa amin.
Ah, uh, Cristina, medyo okay na yung sitwasyon ngayon. Sa katunayan, wala nang tao dito sa lugar namin. Parang, parang wala nang nangyari. Uh, pero sabi nga ng, ng otoridad, uh, patuloy ang gagawin ng investigasyon, investigasyon, lalo na't may mga na-recover silang uh, mga bahagi ng granadang sumabog na pwedeng gawin nilang lead para matukoy kung sino yung mga suspect.
Okay, maraming salamat, Erel Cabatbat.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.